Na ng N B I. Sila yung mga naka-check-in sa room two two zero seven sa City Garden Grand Hotel na ilang beses pinuntahan ng flight attendant na si Christine Dacera noong kanilang New Year's Eve party. Kabilang sa nagpunta ay ang basketball player na si Justin Rieta. Kasama ng grupo ang tatlong abogado na nagsilbi nilang counsel. Closed door ang pulong ng mga persons of interest at mga investigador ng N B I Death Investigation Division.
We are very thankful that uh, they are cooperating in the investigation, and we see this as a very good development in the investigation. So we will uh, be able to uh, uh, come out with the truth. Ano ba talaga nangyari? This is very important for us para mahimay-himay namin. Uh, where were you? Uh, anong ginawa mo? Who, who was uh, with uh, whom? So lahat ito titingnan namin.
Pagkalipas ng dalawang oras, lumabas na ang labindalawang persons of interest. Sa panayam ng G M A News sa basketball player na si Rieta, wala raw siyang alam na ginawa nilang masama sa loob ng two two zero seven.
May krimen po ba nangyari, sir?
Feeling ko wala po talaga.
Okay. Pero may, may nakita po ba kayong kakaiba doon sa...
Wala po kasi hindi ko po, hindi ko po kilala yung kabilang room po.
Hindi niyo po kilala yung...
Kabilang room po, wala po akong kilala sa kanila.
But, but are you willing to cooperate, sir?
Yes po, yes po.
Are you satisfied with how they handle
Oh, yes, yes, yes. How they handle the investigation, yes.
Okay. Will, will your clients be uh, cooperative or will they be cooperating with N B I?
We're cooperating with the investigation.
Inaasahang magsusumite ng sworn statement ang mga nag-check-in sa room two two zero seven. Nakatakda naman matapos sa susunod na linggo ang karamihan sa mga test na isinagawa ng N B I habang patuloy na inaantay ang laboratory results ng Makati Medical Center sa kanilang ginawang test kay Christine.
Our main objective here at the N B I is to uncover the truth, no more, no less. We want to establish what happened to Christine Dacera.
Pero kinwestiyon ng forensic pathologist na si Doctor Roquel Fortun ang urine sample umano na nakuha sa katawan ni Christine kahit patapos na itong maimbalsamo at maotopsiya.
Maraming tanong dyan. Ah, totoo ba yan?
Oo nga.
Anong nakuha nila? How much?
Mhm.
How, how, uh, stored?
Tsaka bi bi
Uh, how labeled? Kasi kung ebidensya to, asan ang chain of custody mo?
Mm.
So, dapat walang question na hindi yan yung nanggaling sa kanya.
Mm.
Baka napalitan, baka na-contaminate.
Ayun.
Mm.
Maraming issue dyan. Bakit ni-report ng unang doktor na walang laman?
Mhm.
Yung bladder, oo.
And yet, yung second one, sabi, meron.
May nakita.
And that's why ito yung ini-insist ko, documentation yan, eh, labanan yan ng documentation.
Opo.
Opo.
Sino sa inyo ang nagsasabi ng totoo? Sinong nambobola? Malaking bagay yan.
Sagot ng N B I.
I do not want to uh, react to a comment of uh, a person who is not uh, privy to the investigation. I respect the uh, comment and the right to make comment of uh, the good uh, doctor, but uh, I do not want the N B I to be distracted From its focus on the investigation. Kung may nagsasabing formalin na matitest naman to sa laboratory. Kung uh, body fluid ba ito, contaminated ba ito?
Kanina, bumalik ang mga persons of interest ng Room two two zero seven sa N B I. Magkakahiwalay silang kinunan ng statement ng mga ahente at kinalaunan ay sumailalim sa drug test sa loob ng N B I. John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.